Bale, ang total ng kalakal mo lahat, 1,050.
Umabot pala ng 1,050, kuya.
Oo, 1,050.
May pambili ng ilang kilong bigas at pangkusina na rin.
Oo ah, pang market, ganon.
Oo nga po, kuya.
Ito. 1,050.
Salamat po, kuya.
Ayan.
Alis na po ako, kuya.
Sige, oo.
Ay, kuya, 50 lang naman po pala yung binigay niyo sa akin.
Ano? Inabot ko naman sa'yo ah. Diba ginanong ko pa? 1,050?
Oo nga po pala ano, nahulog ko lang po siguro dyan sa daan, kuya. Titingnan ko na lang po.
Oo, baka nahulog mo dyan. Tingnan mo lang. Sayang naman.
Sige po, kuya, at hahanapin ko.
Sige.